Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, binalikan natin itong R. Castillo segment, itong sa Davao Coastal Road na papunta na sila dito sa last na segment dito sa may Jerome R. Castillo. Malapit-lapit na talaga ito mga kabarkads na matapos itong tambak nila kasi papunta na sila yan, nagkurbada na sila, papunta na yan doon sa may Jerome. Ang problema lang dyan sa Jerome is marami pang madidemolis na mga bahay at yung babayaran ng DPWH. Siguro update-update lang natin ito kung anong mga kaganapan dito sa nangyayaring tambakan dito papunta sa Jerome at kung magsisimula na ba ang demolition dito. Yan o, kitang-kita natin kasi under ito sa UBI, mabilis talaga magtambak yung UBI. Marami silang mga truck na every time na pumupunta tayo dito is may mga kaganapan at may mga improvement talaga. Yan o, inuna na nila diyan no, sa may kurbada. Makikita natin yung maraming mga bahay naka-overlap dyan yung Jerome R. Castillo.
Yan, good morning mga kabarkads. Update na naman natin itong sa may R. Castillo mga kabarkads na project dito. Yan, napakalaki ng pagbabago dito sa area. Ito yung papunta ng Leon Garcia sa Santa Ana Wharf. Ito naman yung papunta ng Jerome. Yan na project na ito. Yan, puntahan natin dito.
Yan, ito yung mga truck na tuloy-tuloy nagtambak yung mga truck na yan. Tuloy-tuloy yan nagtambak doon. Doon sa papunta ng Jerome. Titingnan natin kung gaano nakalaki yung natambak nila dito. Kasi malapit na ito yung itong Vicente Lao matapos. Halos na kompleto na itong Vicente Lao. Para yan, ito na dito mga kabarkads. Yan, dati nag-update tayo dito is wala pa ito. Itong ginawa nila na kung ano, itong lagyan ng halaman papunta doon. Tapos itong line canal. Yan, ginagawa nila na line canal. Yan.
Good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, update na naman natin itong sa may R. Castillo. Yan, ito yung papunta ng Leon Garcia doon. Ito naman yung papunta ng Jerome. Tuloy-tuloy yung tambak nila dito mga kabarkads kasi yung nadaanan natin doon is maraming mga truck. Yan, yung tulay, hindi pa rin nila na kuan yung tulay dito. Same pa rin. Itong tulay na ginagawa dito, hindi pa nila na flooringan kasi siguro hinihintay pa ito. Kasi from dito is Vicente Lao dito papunta doon. Nasa mga kwan yata ito sa kanila, nasa mga 800 meters siguro itong sa Vicente Lao. Yan, itong bakod nila is patapos na. Pag ma-close na ito papunta doon, hindi na tayo makadaan dito banda. Yan. Yan, update natin. Titingnan natin sa top view.
Mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa may R. Castillo. Nakita natin dito sa drone shot natin. Yan, malapit na talaga sila doon sa Jerome. Pakurbada na sila yung may maraming bahay. Yun at yung ang Jerome papunta doon. Maraming madidemolis doon na area. Tapos itong Vicente Lao is malapit na din sila. Yan. Nagpipinis na sila dito para aspalto. Yan, mag-aspalto na sila dito papunta doon. Talagang malapit na talaga ito. Tapos itong bakod nila, oh, patuloy-tuloy mag-connect dito sa tulay, magsarado na ito. Yan. Ito lang yung update natin ngayon dito sa may Leon Garcia. Balik-balikan lang natin dito kasi tuloy-tuloy yung tambak nila doon sa papunta ng Jerome yan. Maraming mga truck dyan, no? Ano, dumadating na truck. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye, God bless.